Hello everyone! Sa mga hindi po nakakakilala sa akin, my name is uh, Sonia Seblario. So, uh, dito po ako nakatira sa uh, Iba, Meycauayan, Bulacan. Isa po akong uh, sari-sari store owner. So, ten months na po tayo dito sa aking sari-sari store. So, ang i-share ko po sa inyo is based on my experience. So, kanya-kanya tayo ng experience sa lahat ng sari-sari store owner. So, uh, ang i-share ko is uh, based lang sa uh, nangyayari dito sa tindahan ko. So, uh, sana um, mapulutan nyo ng aral, lalo na sa mga bago pa lang na magsasari-sari store. So, ang i-share ko today is uh, about sa ano ang advantages at, at disadvantages kapag ka marami kang stocks. So, yun ang pag-uusapan natin guys, kasi na-experience ko yan dito sa tindahan ko, yung pagkakaroon ng maraming stock. Doon muna tayo guys sa disadvantages. Kapag sinabing uh, disadvantages is yung mga hindi dapat pagkakaroon ng stocks, ng maraming stock sa ating mga tindahan. So, ang disadvantages guys is uh, naranasan ko dito ha mismo sa tindahan ko kasi nag-i-stock ako ng marami dito. Kasi uh, syempre uh, itong tindahan ko kasi is uh, tabi ng kalsada. So, ang mga customer natin ay iba-ibang tao. So, lahat ng madadaan dito is magiging customer natin or pwede nating maging customer. So, hindi ito applicable sa lahat ng tindahan, lalo na kung yung tindahan nyo is uh, nasa bahay nyo lang or malayo sa highway. So, hindi ito lahat pwede sa may tindahan. So, ang disadvantages guys is ang pagkakaroon ng maraming stocks ay kung hindi mo ma-meet yung expectation mo, kunwari yung uh, stock mo is uh, Lucky Me, mga noodles, mga pancit canton. So, meron lang uh, certain uh, month yung uh, expired ng mga canton. So, let's let's say uh, three months or two months. So, um, kung hindi mo ma-meet yung uh, expectation mo na within two months is mauubos natin. So, hindi tayo pwedeng mag-stock guys ng madami. Kung yung mga tindahan natin is uh, nasa bahay lang or malayo sa highway. So, bakit ko sinasabi? Kasi uh, hindi natin ma-meet yung expectation natin na maubos within that bago mag uh, dumating yung expiration is uh, masasayang yung ating puhunan. So, ma- maabutan tayo ng mga expiration. So, dapat uh, lagi tayong nag-check talaga para hindi tayo na-expiran kasi uh, sayang yung pera natin guys. So, uh, dati uh, nangyari yan dito sa store ko. So, hindi ko siya na-check yung expiration niya. So, ayun, uh, na-expired siya. So, nasayang yung puhunan ko. So, ang ini-stock ko na lang dito guys is yung alam ko fast moving. Yung mga mabilis mabenta like uh, coffee, uh, noodles, uh, shampoo, sabon. Uh, kasi yung alak wala namang expiration yan eh. So, mga delata, mga ganon. So, yun lang yung uh, sa delata hindi ako nag, nag-stock ng isang box ng mga yan. So, patingi-tingi lang ako kasi alam kong uh, kahit matagal yung expiration pero hindi ako nag-stock ng mga delata. So, mga fast moving lang guys. Yung mga alam nyo naman na araw-araw ginagamit ng tao. Coffee, yan hindi mawawala yan sa tao. <laughs> Dahil lagi tayong nagkakape. Minuminuto nga eh. Minsan minuminuto, oras-oras, di ba nagkakape tayo. So, yun yung dadamihan nyo lang ng stocks nyo, yung mga coffee. Yung alam nyo ma mabili sa inyong tindahan. Ano naman ang advantage ng pagkakaroon ng maraming stock? So, ang advantages naman guys is uh, kapag ka si customer pumunta sa tindahan mo at kailangan niya ng ganito, ganyan, may maibibigay ka kaagad. So, hindi ka na magsasabi na, ay, uh, pasensya na, out of stock. So, syempre, uh, ma masasayang yung effort ng customer natin na pumunta sa tindahan natin para bumili. So, uh, isipin din natin yun guys. And sayang din kung pumunta pa siya sa ibang tindahan, di ba? Kasi dahil wala kang stocks. So, yun, sayang yung customer, sayang yung oras din nila. So, dapat isipin din natin yun, yung, yung oras, yung effort nila na pumunta sa tindahan natin. So, yun guys, uh, lagi natin i-consider din yung ating mga customer kung bakit sila pumupunta sa ating tindahan. Kasi nag-e-expect din sila na meron tayo nito, yung kailangan nilang bilhin. Kasi first choice ng mga tao guys is sari-sari store dahil uh, malayo ta malayo sa city. So, syempre, lalo na yung mga tao laging nagmamadali yan. Syempre, ah, uh, ang first choice talaga nila is laging sari-sari store. Kahit uh, mag-price ka pa ng medyo mahal, uh, bibili at bibili sa'yo yung mga tao. So, yun ang experience ko guys dito sa tindahan ko. So, ayun, uh, mag-stock, mag-stock lang tayo, yung alam natin na mabilis maubos. Kasi, Uh, yun yung uh, the best guys para magkaroon tayo ng maraming suki. So, yun lang po.